Napanood niyo po kahapon ang pagpapasaya ng ilang Kapuso reporter sa mga pasyente sa Tala Leprosarium sa Caloocan. Ngayon naman po'y mga batang salat sa buhay at may kapansanan ang niregaluhan ng mga libro.
Tuwang-tuwa ang mga bata sa Payatas nang binasahan sila ng mga kwento ng ating mga Kapuso reporter na sina Sandra Aguinaldo, Lei Alviz, Cesar Apolinario, Pia Arcangel, Lia Mañalac del Castillo, Lhar Santiago, at ang mag-asawang Raffy Tima at Maris Umali.
I donate these books to the children of Payatas because they, I want them to learn new words and add more words to their vocabulary so they can learn something, and I want to share my books.
Merry Christmas! I hope you learned something from the books we donated.
Ilan lamang sina Ram, Julia at Enzo sa mga batang nagbahagi ng kanilang pinakamamahal na mga libro para magpasaya ng ibang bata.
Idinagdag namin ang mga ito sa mga aklat na alay namin sa isang center ng Barangay Payatas. Sa init ng pagtanggap ng mga bata, hindi mo iisiping may pinapasan din sila sa mumunti nilang balikat.
Bukod kasi sa pagiging kapuspalad, may kapansanan din ang marami sa kanila. Kaya sa araw na ito, hindi kami tagapaghatid ng balita, kundi tagapaghatid saya sa mga batang sabik sa aklat.
Tutok na tutok ang mga bata sa mga kwentong hango sa Biblia.
Sabi ng Panginoon sa kanya, Samuel, huwag kang tumingin sa panlabas na kaanyuan. Tumingin ka sa puso ng tao.
Dahan-dahanan, oh. Sabi ngayon ni Moses, lahat ng mga hayop pumasok. Saan? Sa barko.
At istoryang punong-puno ng aral.
Dahil dito, unti-unting pumulupot ang mabalahibong inggit sa katawan ni Ampalaya. Ngunit bugnutin siya at mainitin ang ulo.
Ikaw ay napatunayang nagkasala laban sa batas ng mga gulay at sa batas ng kalikasan, bulong ng diwata ng lupa.
Sa ganitong paraan man lang, mapasaya namin ang mga bago naming kaibigan. Isang araw, merong bata na mahilig magkolekta ng kung ano-ano. Hinangin siya, tapos maya-maya.
Pero may mga regalo din ng mga bata sa amin. May kumanta.
Atulad, may puso ba to?
At humataw sa sayaw. May pick-upan pa.
Bulaklak ka ba?
Oh, bulaklak ka ba?
Bakit?
Ang ganda, ganda.
Habang nagsasalo-salo sa merienda, napansin naming ilang bata ang nagsimula ng magbasa. Lagi na nila itong magagawa, lalo pat bukas ang aklatan sa lahat ng bata sa lugar.
Anong mensahe mo doon sa mga nanonood sa atin?
Magbigayan po sila sa darating na Pasko.
Sana marami pa kayong mapasayang tao. Mahal ko kayo.
Kami po ay lumalapit sa inyong ginintuang puso at kumakatok po upang manatili po sa atin ang kapayapaan, pagmamahal at pagkalinga.
Sa aming pag-alis, pakiramdam namin kami ang nakatanggap ng regalo mula sa mga musmos na ito. Ang kanilang mga halakhak at mga yakap, lubos naming ipinagpapasalamat. Sa ngalan ni Sandra Aguinaldo, Lei Alviz, Cesar Apolinario, Pia Arcangel, Lia Mañalac del Castillo, Lhar Santiago at Raffy Tima. Ako po si Mariz Umali.